Tara, gawa tayo ng pagkain ni Lola. Hindi kami lumabas ngayon, nandito lang kami sa bahay. So, mag-blender tayo ng pagkain ni Lola for lunch. Ito yung tinake out ko, fried rice with squid and tomato sauce, something with beef also. Ano yung food ni Lola? Nilagyan ko na din siya ng powder na supplement para sa kanya. Ayan. Blender na natin. Ganyan lang siya din, i-blend lang natin. Ayan, tapos na. Ganyan lang yung food ni Lola. So, tara, magpakain tayo later. Ayan na yung food niya. At saka, ito naman yung akin. Usually naman talaga pag kumakain kami ni Lola, hati naman talaga kami. Hindi ako umorder ng dalawang ano. Maliban na lang kapag congee or lugaw, sa kanya lang yun buong lugaw. So nag-order ako ng akin. Separate order yun. So, ayan, itlog at saka fried rice na may squid yung lunch namin. Ha? Lunch muna kami. Bye-bye. Bye-bye. Uy. Bye-bye. Bye-bye. Dito. Good?
Morning.
Goodbye.
Goodbye.